Siya, naglilinis siya sa mga basura yan. Dami na kasi. Ibaba yung mga, ano eh, mga buti. Mga lasinggero kasi yung kasama ko yan. Daming buti, oh.
Yan kasi lasinggero ka.
Ako pa talaga. Ibababa na yan dun sa ano.
Baba saan?
Doon.
Wala naman dito eh.
Ibaba nga yan dun. Baka maano pa yan dyan. Yan oh, yusi mo oh. Tinapon mo na lang oh.
Sinira yan. Sira na yan.
Oh.
Wala na yan.
Wag yan mo ilagay ang buti. Pag magbili ako ng ano, layo-layo. Diyan, dito yan, ipatong.
Diyan lang kasi pag dyan naman sa taas, gugulong na naman yan.
Walisan ko yan. Diyan lang muna yan kasi wawalisin ko yan. Kunin ko yung walis. Kunin tayo yung walis. Yan, nagluto ako ng hot cake. Ayan, at saka saging. Merienda. Itapon mo yan doon, no? Hindi naman yan sa atin.
Kaya mo dyan, hindi naman yan sa atin. May bintana naman yan dyan. Malas dyan eh.
Ihulog mo yan doon. Diretso. Sa ilalim, oh. Dami. Yan, oh. Yusi mo.
Nalimutan ko yan dyan kasi kahapon. Kaya na ano. Eh. Laglag naman oh.
Yan mo doon.
Lalaglag mo pa yun dyan. Puro naman yan sa. Wala ka bang mga langgana ron?
Yan, daming bunga, oh. Ayan. Daming bunga. Ayan. Tingnan mo. Ang daming bunga na sa kamay niya. Ayan. Ayan, oh. Daming bunga. Namumula. Namumulaklak sa kapupula.
Ano yan?
Yan pa, oh. Yan, oh.
Liit na yan.
Yan, oh.
Tama na yan.
Ayan, ang dami, oh.
Tama na yan.
Oh, ba't nasa layo yan? Ayan, bumili din ako ng 1 kilong isdang bangus. Ayan, nagluto ako ng merienda.
Ano naman yan? Ano yan?
Merienda! Nagtatanong ka pa, may juice pa.
Alam ko merienda. Ano nga yan?
Oh, tingnan mo kung ano yan. Tipaan.
Tikman mo.
Ayaw ko! Yeah. Sarap. Hindi na ako nagliligpit niya. Kalat na naman, higaan namin. Hindi na ako nagliligpit. Kasi, pag magligpit ako,
Kasi tamad ka magligpit.